Ang pagbawi ni Britney Spears sa kanyang titulo na Pop Princess ng Amerika ay medyo nausog nang kumalat ang isang low-quality na bersyon ng kanyang bagong kanta, Work Bitch. Alam nating lahat na malayo sa kanyang sex symbol na reputasyon ang kinabagsakan ni Britney matapos ito ikasal at magkaroon ng mental breakdown ng ilang beses.
Leave Britney alone! Please!
Pero hindi natin maipagkakait na talagang pinaghahandaan ni Britney ang kanyang pagbabalik sa spotlight. Ilang buwan na rin itong naka-countdown para sa paglabas ng kanyang bagong album. Ilang buwan na rin ito matapos i-release ang kanyang huling kanta na Ooh La La. Sa sobrang tagal niyang nawala sa aming radar ay wala kaming modelo na magamit para sa animasyon na ito. Sa pagkawala ni Britney ay si Miley Cyrus ang pumalit. Pero hindi naman dapat kabahan si Britney dahil ang kanyang bagong album ay may malakas na producer na si will I am. Ang Work Bitch ay masasabing pagbabalik ni Britney at ng kanyang British accent. Sa labanan para sa titulong Pop Princess, si Miley ay nanalo nang nag-mature ang kanyang mga fans. Humabol si Britney kasama si will I am. Nag-twerk si Miley. Nagsasayaw si Britney. Naghubad si Miley. Hindi namin alam kung anong susunod na gagawin ni Britney, pero kung kami si Miley Cyrus, ay kakabahan kami.
Bring the action. Bring the action.
Kahit papano, siya pa rin ang one and only na
Britney, bitch.